Sa mundo ng batas at kriminolohiya, kaalaman ang sandata. Ito ang Talino at Batas, ang mundo ng Kriminolohiya Vlog, kasama ang parak na maalab, tagapagtanggol ng katotohanan at tagapagtaguyod ng katarungan. Simulan na natin ang ating paglalakbay sa mundo ng kriminolohiya. Ano ang matututunan natin ngayon? Magandang araw, mga katalino at batas. Ako si Parak na Maalab, at sa vlog na ito, pag-uusapan natin ang teorya ni John E. Conklin at kung paano ito nauugnay sa krimen dito sa Pilipinas. Ano nga ba ang dahilan ng mga krimen? May kinalaman ba ang kahirapan? At paano natin ito masusugpo gamit ang ating mga batas? Kasama na rin ang ating godly advice sa dulo ng video na ito, kaya stay tuned! Don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa ating mga diskusyon tungkol sa kriminolohiya at batas. two. Sino si John E. Conklin at ano ang kanyang teorya? Si John E. Conklin ay isang criminologist at sociologist na nag-aral ng ugnayan ng ekonomiya, karahasan at kriminalidad. Isa sa kanyang mahahalagang teorya ay ang relasyon ng economic at violent crimes, na ang kawalan ng oportunidad at kahirapan ay nagdudulot ng mas mataas na crime rate. Paano nahahati ang krimen ayon kay Conklin? one. Economic crimes. Mga krimeng ginagawa upang makakuha ng pera o material na bagay. Halimbawa, pagnanakaw, theft, estafa, swindling, bribery, at smuggling. Violent crimes, mga krimeng gumagamit ng dahas laban sa tao. Halimbawa, murder, homicide, rape, kidnapping, physical injuries. Ayon sa datos ng P N P, Philippine National Police, ang mga property crimes tulad ng theft at robbery ay mas madalas sa urban areas. Samantalang ang violent crimes tulad ng murder at homicide ay madalas namang nauugnay sa personal na alitan, gang violence at droga. three. Ugnayan ng economic at violent crimes sa Pilipinas. Halimbawa one. Isang ama na nagnakaw ng pagkain. Dahil sa matinding kahirapan senaryo, si Mang Pedro, isang construction worker, ay nawalan ng trabaho. Wala silang makain kaya't napilitang magnakaw ng pagkain sa isang tindahan para sa kanyang mga anak. Legal na batayan, Revised Penal Code, R P C, Article three hundred eight. Ang pagnanakaw ay may parusang pagkakakulong, depende sa halaga ng ninakaw. Exemption, State of Necessity. Sa ilang kaso, kung mapapatunayan na ito ay dahil sa survival at hindi intensyong makapanakit, maaaring magamit ang state of necessity bilang depensa sa korte. Halimbawa, do hold up dahil sa kakulangan ng oportunidad senaryo. Tatlong kabataang walang trabaho ang nang hold up ng isang jeepney upang makabili ng pagkain at droga. Legal na batayan, Article two ninety-four ng R P C, Robbery with Homicide, ay may parusang reclusion perpetua habang buhay na pagkakakulong.
R A nine one six five, Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Kung nasa impluwensya ng droga ang suspek, mas mabigat ang parusa. Halimbawa three. Gamit ng social media sa cybercrime scenario. Isang babae ang pinagbantaan ng kanyang ex-boyfriend na ikakalat ang kanyang private videos kung hindi siya papayag makipagbalikan. Legal na batayan. R A one one seven five, Cybercrime Prevention Act of two thousand twelve. May parusang pagkakakulong sa sino mang gagamit ng internet para sa extortion, identity theft, at cyber libel. R A nine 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 five, Anti-Photo and Voyeurism Act of two thousand nine. Ipinagbabawal ang pagpapakalat ng private images o videos ng walang pahintulot. Mahalagang paalala, huwag gamitin ang kahirapan bilang dahilan para gumawa ng krimen. May ibang legal na paraan upang makaahon sa buhay. four. Paano masusugpo ang crime rate ayon sa batas? Legal solutions para bawasan ang crime rate sa Pilipinas. Mas mahigpit na pagpapatupad ng batas, dapat magkaroon ng mas mabilis at patas na hustisya upang hindi na maulit ang mga krimen. Pagbibigay ng trabaho at kabuhayan. Ayon kay Conklin, maraming gumagawa ng economic crimes dahil sa kakulangan ng oportunidad. Dapat magbigay ang gobyerno ng mga livelihood at employment programs. Edukasyon at krimen. Ayon sa pag-aaral, mas mataas ang crime rate sa mga lugar na mababa ang literacy rate. Ang libreng edukasyon at training programs ay makakatulong sa pagbawas ng krimen. Pagpapalakas ng community policing. Mas malakas na koneksyon ng pulisya sa komunidad upang maiwasan ang krimen bago pa ito mangyari. Tandaan, ang batas ay ginawa upang protektahan ang bawat isa. Kung ikaw ay biktima ng anumang krimen, huwag matakot magsumbong sa autoridad. Bago natin tapusin ang vlog na ito, nais kong ibahagi ang isang makabuluhang mensahe mula sa salita ng Diyos. Bible verse, Proverbs three, five, six. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways submit to Him, and He will make your paths straight. Paliwanag. Ang kahirapan o pagsubok ay hindi dahilan para gumawa ng masama. Ang tamang landas ay ang pagsisikap, pananampalataya at pagsunod sa batas. Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Lowell S. Meniano, R. Crim M S C J, at ito ang Talino at Batas, ang mundo ng Kriminolohiya Vlog. Dito, tatalakayin natin ang mga maiinit na isyu tungkol sa krimen, hustisya at batas sa Pilipinas. Ano ang masasabi mo tungkol sa ating topic ngayon? May gusto ka bang ipatalakay sa susunod? I-comment lang sa baba at sama-sama nating pag-usapan ang mga bagay na dapat mong malaman tungkol sa batas at krimen. Huwag kalimutang i-like, i-follow at i-share para mas marami pa ang maging aware. Hanggang sa susunod, dito lang sa Talino at Batas, ang mundo ng Kriminolohiya Vlog.